Sa mga oras na ito, kapag natutulog na ang mundo, ako si Kuya Wan ng Boses ng Dilim at may dalang kwentong magpapaalala sa inyo na hindi lahat ng namumulaklak ay simbolo ng buhay. Sa gitna ng madilim na hardin, may mga bulaklak na uhaw sa dugo ng mga inosente, mga bougainvillea na itim na itim, tila sinisipsip ang mga kaluluwa ng mga nawawalang bata. Ito ang kwento ng Ang Blooming na Paghihiganti ni Aling Rosa. Sa mata ng mga taga-barangay Mabini, si Aling Rosa ay isa lamang matandang tahimik, laging abala sa kanyang hardin ng bougainvillea. Ngunit kakaiba ang kanyang halaman, sobrang itim ng bulaklak, para bang sinisipsip nito ang liwanag. Tahimik siyang namumuhay mula nang misteryosong mawala ang kanyang anak na si Teresa. Mula noon, hindi na siya muling ngumiti. Minsan, may naririnig ang mga bata na mahihinang hikbi at bulong mula sa loob ng kanyang bahay.
Huwag kayong dadaan sa bahay ni Aling Rosa paggabi. May masamang espiritu raw doon.
Ngunit ang hindi nila alam, ang dilim na bumabalot sa hardin ni Aling Rosa ay bunga ng kanyang pusong puno ng hinanakit at paghihiganti. Lumipas ang ilang buwan. Isang gabi ng bagong buwan, may nawawalang batang babae. Natagpuan siya sa harap ng bakuran ni Aling Rosa, tulala, maputla at hindi makapagsalita.
Bougainvillea! Itim!
Ang tanging salitang kanyang nabigkas bago siya mawalan ng malay. Nagsimulang usisero ang mga tao. Isa si Mang Isko, isang dating pulis, sa mga gustong mag-imbestiga. Pero bago pa siya makapasok sa bakuran, isang tinig ang narinig niya sa likod bahay.
Isa ka rin sa dahilan ng pagkawala ni Teresa.
Lumamig ang paligid. Napalingon si Mang Isko, pero wala siyang nakita maliban sa isang gumagalaw na sanga ng bougainvillea na tila sumusunod sa kanya. Habang dumadami ang mga nawawalang bata tuwing gabi ng bagong buwan, mas lalong naging luntian ang hardin ni Aling Rosa at mas maraming bulaklak ang namumukadkad. Lahat ay kulay itim. May nagsasabing nakikita raw ang mga batang nawawala na tila anino na lamang nakatayo sa gilid ng mga bougainvillea. Hindi sila gumagalaw, hindi sila humihinga. Hanggang sa isang gabi, nakita ng isang binatilyo, si Marco, ang sariling pinsan na nawawala, nakangiti sa gitna ng mga halaman habang unti-unting nagiging abo ang kanyang balat.
Dahil sa takot, nagtungo si Aling Belen, ina ni Marco, sa simbahan at kinausap ang dating madre na si Ana, na dati ring kaibigan ni Aling Rosa noong kabataan nila. Doon nila nalaman na bago pa man mawala si Teresa, may matinding trahedyang nangyari. Binalikan nila ang lumang talaan ng simbahan. Nakita nila ang rekord ng anak ni Aling Rosa, si Teresa ay hindi nawawala. Ayon sa isang sulat ng kura paroko, si Teresa ay pinagbintangang nabuntis nang wala sa oras ng anak ng dating kapitan. Pinilit itong magpakamatay upang pagtakpan ang pangalan ng pamilya ng kapitan. Nabaliw si Aling Rosa, lumayas. At ilang taon lang, bumalik sa barangay kasama ang isang bagay na hindi na siya ang dating siya. Isang gabi, nagpatawag ng pulong sa barangay. Iminungkahi ni Kapitan Arman na sunugin ang mga halaman ni Aling Rosa. Ngunit ng gabi ring iyon, isa-isa silang nawalan ng malay at kinabukasan natagpuan ang kanilang katawan na tila natuyot, balat at buto na lang. Sa kanilang dibdib, may nakapaskil na bulaklak na bougainvillea, itim na itim. Mula sa likod ng bintana ni Aling Rosa, isang liwanag ang lumabas at sa loob ng kanyang mata, masisilayan ang aninong hugis bata. Marami, napakarami. Dumating sa barangay si Eladio Esguerra, isang paranormal investigator na sikat sa mga probinsya. Pinilit niyang makapanayam si Aling Rosa.
Kung may masamang espiritu sa halaman mo, kailangan mo itong sunugin.
Ngunit ngumiti lamang si Aling Rosa, isang ngiting malamig.
Hindi mo kayang sunugin ang dugo ng isang ina.
Nang gabing iyon, sinubukan ni Eladio Esguerra na pasukin ang bakuran upang kumuha ng specimen. Ngunit nang dumikit ang kanyang kamay sa bulaklak, tila siya ay nakuryente. At sa kanyang ulirat, nakita niya si Teresa, duguan, nakabitin sa puno ng bougainvillea, umiiyak. Kinabukasan, wala na si Eladio Esguerra. Tanging ang kanyang kuwintas na may anting-anting ang natagpuan sa gilid ng paso. Nakapulupot dito ang isang bulaklak na bougainvillea at sumisigaw ito. Oo, sumisigaw ang bulaklak. Boses ito ng mga bata, isang daing ng paghihirap, isang sigaw ng paghihiganti. Habang unti-unting lumalalim ang gabi, nagsimulang lumakad ang mga aninong bata palabas ng hardin. Isa-isa silang pumapasok sa bahay ng bawat taong may kinalaman sa trahedya ni Teresa. Hindi na makatulog ang buong barangay. Lahat ay nakakakita ng puting mata sa dilim, ng mga palad na may dugo, ng aninong tila may punit-punit na uniporme ng paaralan.
Sa gitna ng kaguluhan, lumabas ang isang matandang babae, si Aling Remedios, ina ni Aling Rosa. Noon lamang siya muling nasilayan mula nang mamatay si Teresa.
Ang sumpa ay hindi lang sa bougainvillea. Nasa lahi namin ito.
Ikinuwento niya ang pinagmulan ng sumpa, isang matandang mangkukulam sa paanan ng bundok. Marikit na hinilingan ng tulong ni Rosa upang buhayin si Teresa. Ngunit ang kabayaran ay mabigat, ang kaluluwa ng mga inosente at ang dugo ng mga nagsinungaling. Ang bougainvillea ay hindi ordinaryong halaman. Ito ay ang naging katawan ni Teresa. Uhaw ito sa katarungan, uhaw sa dugo. Isang gabi, habang umuulan, muling namukadkad ang pinakamalaking itim na bougainvillea. Sa gitna nito ay isang anyo ng babae, si Teresa, unti-unting nabubuo. Wala na siyang mata. Ang kanyang buhok ay ugat ng halaman. Ang kanyang bibig ay isang bunganga ng kadiliman. Sa kanyang paligid, nagsasayaw ang mga kaluluwa ng mga batang kinitil ng kasinungalingan. Isa-isa nilang pinuntahan ang mga natitirang matatanda ng barangay na may kasalanan. Sa huli, habang nilalamon ng apoy ang buong barangay, tanging ang hardin ni Aling Rosa ang nanatiling buo, mas luntian, mas buhay, mas madilim. At sa gitna ng katahimikan, may narinig muli.
Nanay, salamat.